Hello, hello! Ayan, nasa dagat kami dito sa France. Marami ring island dito sa France, pero hindi katulad sa Pinas, talagang sa atin eh, super daming island. Eh, dito naman, marami pero hindi tatalo yung France. Mas marami pa rin island sa Pinas. So yeah, talagang nag-i-enjoy kami kapag summer dito kasi ayan, once a year lang siyang tag-init dito. Kaya sinusulit namin yung summer. <laughs> Kasi ayan, taglamig, tapos